Maligayang pagbabalik sa Noypi Movie Recaps. Ngayon ay ikukwento ko ang isang aksyon at horror na pelikula mula 2019, na pinamagatang Escape Room. Makikita ang loob ng isang maaliwalas at lumang kwarto. Biglang may taong bumagsak mula sa itaas at tumakbo patungo sa isang pader na may puzzle ng 10 numero, na nangangailangan ng 4 na digit na code para makalabas. Isa sa mga pader ay dahan-daang gumagalaw palapit sa kanya at siya ay nagpapanik habang naghahanap ng mga pahiwatig. Akala niya nahanap niya ito sa isang libro, ngunit nadapa siya. Sinubukan niyang intindihin ang clue mula sa 4 na painting sa kwarto, pero papalapit na ang pader. Mali ang code na nailagay niya kaya lalo siyang natakot, sumisigaw na wala ng paraan para makatakas. Nadurog ang kanyang binti sa pader. 3 araw bago ito, makikitang papasok sa eskwelahan si Zoe. Nasa klase siya nang tanungin ng propesor tungkol sa quantum Zeno effect. Isinulat niya ang sagot sa kanyang notebook, pero nahihiyang itaas ang kamay. Tumunog ang bell at pinauwi na ang klase, pero tinawag siya ng propesor. Pinuri niya ang sanaysay ni Zoe at sinabihang subukang gawin ang isang bagay na kinatatakutan niya ngayong bakasyon. Isang motorsiklo ang dumating sa business area. Makikita si Jason na nakikipag-usap sa telepono sa kanyang opisina, tinatapos ang isang business deal. Sinabi ng kanyang assistant na may isa pa siyang tawag, na inakala niyang mula sa kliyente na magbibigay ng regalo. Tama siya at natuwa. Samantala, si Ben ay naglalagay ng label sa mga grocery sa likod ng isang tindahan. Humiling siya ng bagong posisyon sa kanyang boss, ngunit hindi siya pinagbigyan. Sinabi ng boss na tigilan niya muna ang pag-inom kung gusto niyang umangat sa trabaho. Sa opisina ni Jason, may dumating na regalo sa anyo ng itim na kahon na tila mahirap buksan. Akala niya galing ito sa kliyente niya. Sa dorm ni Zoe, kinausap niya ang kanyang roommate, na walang interes sa kanyang nerdy na kwento. Habang sinusubukan niyang kumalma, tila yumanig ang kanyang salamin. Nakaramdam siya ng parang turbulence sa eroplano, at bigla siyang nagising mula sa bangungot. Bago umalis ang roommate ni Zoe para sa bakasyon, may natanggap siyang package para kay Zoe, isang itim na kahon din. Si Ben naman, maagang dumating sa trabaho at nakita rin ang parehong kahon. Sinubukan niyang buksan ito sa pamamagitan ng pagbugbog dito, hanggang sa kusa itong bumukas. Si Zoe naman ay mabilis na na-figure out kung paano ito buksan. Si Jason ay nanunood ng YouTube para malaman kung paano ito buksan. Nang mabuksan na ng tatlo ang kahon, lumabas ang isang papel. Isa itong voucher para sa isang minus escape room kung saan may premium 10,000 Sa sinumang makakatakas. Kinabukasan, naghihintay si Ben sa harap ng gusali ng Minus habang naninigarilyo. May huminto ang kotse at lumabas si Amanda. May konting usapan sila at inirapan niya si Ben dahil sa paninigarilyo. Pumasok siya at nagbigay ng ID at cellphone sa gwardya. Bago pumasok sa elevator, nagpasalamat ang gwardya sa kanyang serbisyo bilang sundalo. Sumakay din si Danny, na may dalang cellphone na naitago niya. Si Amanda ang unang pumasok sa waiting room kung saan naroon na sina Mike, Jason, at Zoe. Sinubukan niyang kausapin ang receptionist ngunit pinigilan siya ng iba. Pumasok si Danny habang si Mike ay nagkukwento tungkol sa alagang hayop. Napag-usapan ang peklat ni Jason, at tinanong ni Amanda si Zoe kung magkakilala sila. Si Ben ang huling dumating. Nagbabasa si Amanda ng dyaryo tungkol sa isang sunog, at naging balisa. Sinabi ni Danny na nakapasok na siya sa 93 escape rooms. Sinabi ni Amanda na pera lang ang habol niya. Habang naghihintay sila sa Game Master, sinubukan ni Ben hawakan ang doorknob at naputol ito. Naisip ni Danny na nagsimula na ang laro, at dito na nagsimula ang sunod-sunod na mga nakamamatay na escape rooms. Habang sinusubukan ng grupo na lutasin ang mga puzzle, unti-unting lumalabas na ang escape room ay hindi basta laro, ito ay isang nakamamatay na eksperimento. Isa-isang nababawasan ang grupo habang naglalaban sila sa init, lamig, ilusyon, at matinding pressure. Natuklasan nilang lahat sila ay mga sole survivors ng trahedya, na tila may kaugnayan sa pagpili sa kanila. Hanggang sa dulo, sina Zoe at Ben ang nakaligtas. Napatay nila ang Game Master at nakatakas sa gusali. Ngunit nang bumalik sila kasama ang pulis, wala na ang ebidensya. 6 na buwan ang lumipas, hindi pa rin sumusuko si Zoe. Na-trace niya ang mga coordinates mula sa logo ng laro patungong Manhattan. Bumili siya ng tiket papunta doon para sa kanila ni Ben. Sa huli, ipinapakita ang isang plane crash simulation, na bahagi rin pala ng next level ng laro. Ang kanilang biyahe ay parte na pala ng susunod na yugto. At sa pagtatapos ng pelikula, isang boses ang nagsasabing, "The game continues." Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications para sa mas marami pang video na tulad nito. Maraming salamat sa panunood.